Welcome back sa Epic of Time. Ngayon ay dadalhin ko kayo sa gitna ng matinding labanan sa World War II sa pelikulang Enemy at the Gates. Isang kwento ng tapang, pagmamahal at paghabol sa gitna ng Stalingrad. Kaya tara na't simulan na natin. Taong 1942, isang taon matapos salakayin ng mga Aleman ang Soviet Union sa panahon ng World War II. Sakay ng tren papuntang Stalingrad si Vasily Zaitsev, isang sundalo ng Red Army. Habang nasa biyahe, naaalala niya ang panahon na tinuruan siya ng kanyang lolo kung paano bumaril habang nangangaso. Kasama niya sa tren ang daan-daang sundalo, pati na rin ang mga sibilyan. Isa na dito si Tanya Chernova na napansin ni Vasily pero hindi niya nagawang lapitan. Sa kalagitnaan ng biyahe, bumaba na ang mga sibilyan habang ang mga sundalo ay ibinaba malapit mismo sa gitna ng labanan sa Stalingrad. Kailangan nilang tumawid ng ilog sakay ng bangka papunta sa harap ng digmaan. Ngunit habang nasa gitna ng ilog, pinasabugan na sila ng mga Aleman ng bomba at pinaputukan ng baril. Maraming sundalo ang napatay. Yung iba, tumalon sa tubig para tumakas. Pero pinagbabaril din sila ng sarili nilang opisyal bilang parusa sa pagtatangkang tumakas. Pagdating sa pampang, isa lamang sa bawat dalawang sundalo ang binigyan ng baril, habang ang iba naman ay binigyan lang ng bala at sinabihang sundan na lang ang may hawak ng baril. Pinilit silang sumugod sa isang halos imposibleng misyon at madaling napatay ng mga Aleman ang marami sa kanila. Si Vasily, na walang baril, ay nakaligtas sa pamamagitan ng pagpapanggap na patay at nanatili sa lupa. Sa paligid, nagkalat ang mga bangkay. Ilang sandali pa, isang sasakyan ang nagtangkang tumawid sa lugar, pero tinamaan ito ng tank shell. Lumabas mula dito si Komisar Danilov na nagtago sa loob ng isang fountain at nagkunwaring isa ring patay. Habang nagpapanggap, kinuha ni Danilov ang baril ng isang patay na sundalo pero naubusan ito ng bala. Doon niya napagtanto na hindi lang pala siya ang buhay sa fountain. Nandun din si Vasily.
Hiningi ni Danilov ang baril ni Vasily para lagyan ng bala. Pero dahil wala itong karanasan sa baril, ibinigay na lang niya ito kay Vasily. Habang may sumasabog sa paligid, sinamantala ni Vasily ang pagkakataon para patumbahin ang bawat German soldier sa paligid. Isang napaka-eksaktong sniper shot sa bawat ulo ng kalaban. Pagkatapos nilang mailigtas, isinulat ni Danilov ang kwento ni Vasily at ipinalaganap ito sa mga pamphlet bilang propaganda. Makalipas ang ilang araw, dumating si Chairman Nikita Khrushchev sa Stalingrad. Galit siya sa sunod-sunod na pagkatalo ng mga sundalo. Nang tanungin kung paano palalakasin ang morale ng mga tao, iminungkahi ni Danilov na gumawa ng bayani na magbibigay ng pag-asa sa mga tao, at ang napili niya, si Vasily. Ginawa siyang pambansang bayani at propaganda icon. Na-promote si Vasily sa Sniper Division. Sa bawat pahayagan at pader ng lungsod, mukha ni Vasily ang nakapaskil. Habang patuloy ang kanyang mga sniper mission, nakilala niya si Sacha, isang batang lalaki na humanga sa kanya. Dinala siya nito sa kanilang bahay at pinakain ng nanay nitong si Mrs. Filipov. Doon muli silang nagkita ni Tanya, na ngayoy bahagi na rin ng lokal na milisya. Samantala, galit na galit na ang German Army sa epekto ng sniper team ni Vasily. Kaya ipinadala nila ang isa sa pinakamagaling nilang sniper, si Major Erwin König, para patayin si Vasily. Sa unang pagharap nila, muntik nang masilo si Vasily sa isang sniper trap. Pinaandar ni König ang isang mannequin sa bintana para akitin silang lumapit. Nabaril si Ludmila, isa sa mga kasama ni Vasily, habang siya naman ay nakatakas. Habang nagtatagal ang labanan sa pagitan nila, nakipagkunwaring kaibigan si König kay Sacha kapalit ng pagkain at impormasyon. Nang malaman ng Soviet Command na si König ang kalaban, dinala nila ang dati niyang estudyante na si Kulikov para tumulong kay Vasily. Habang nagtatago sa isang gusali, isang masakit na tagpo ang nangyari. Napatay si Kulikov sa mismong harap ni Vasily. Habang lalong tumitindi ang tensyon, nahulog ang loob ni Danilov kay Tanya. Pero nalaman niyang mas malapit na ito kay Vasily. Na-depress si Danilov lalo na nang magkasama sina Vasily at Tanya matapos ang isang maselang gabi sa gitna ng barracks. Sa isang kritikal na misyon, nagkunwaring patay si Vasily sa gitna ng mga bangkay para mahuli si König, pero muntik na siyang mapatay nang tulugan siya sa paghihintay. Dahil dito, ipinakalat ng mga Aleman ang balitang patay na si Vasily.
Pinilit ni Khrushchev si Danilov na magsulat na buhay pa si Vasily kahit hindi sila sigurado. Nalaman din ni Koenig na si Sacha ang nagpapasa ng impormasyon, kaya pinatay niya ito at isinabit sa poste para painin si Vasily. Nagplano sina Vasily at Tanya para makuha si Koenig. Humingi ng tulong si Tanya kay Danilov para mailigtas si Mrs. Filipov at makatakas sa lungsod. Habang nag-aabang sa tagpuan, nagpakamatay si Danilov sa harap ni Koenig para mailantad ang kanyang kinaroroonan. Sa pagkakataong ito, naging handa si Vasily at sa wakas ay napatay si Koenig sa isang malinis na sniper shot. Iniwan ni Vasily ang rifle ni Koenig sa tabi ng bangkay ni Danilov bilang tanda. Makaraan ang 2 buwan matapos sumuko ang mga Aleman, nakatanggap si Vasily ng sulat mula kay Tanya. Buhay pala siya at nagpapagaling sa isang field hospital. Agad siyang pumunta roon at muling nagkita ang magkasintahan. At yan ang kwento ng pelikulang Enemy at the Gates. Isang laban ng talino at tiyaga sa pagitan ng dalawang mahuhusay na sniper. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-comment ng paborito mong eksena, at mag-subscribe para sa mas marami pang movie recaps ng Epic of Time. Hanggang sa susunod, stay safe and enjoy watching movies.